Alam nyo mga lods, parang nakakasawa na dito sa abroad. Parang paulit-ulit na lang yung mga ginagawa natin dito mga lods. Kaya minsan napapaisip ako kung uh, mag-for good na yata ako. Uh, kasya na rin yata siguro yung uh, naipon natin na konti mga idol, no? Ano kayang pwedeng magawa sa Pilipinas? Paki-suggest naman mga idol. Uh, mukhang uh, yung sinasahod natin dito, pwede naman yatang kitain sa Pilipinas. Magluto na lang tayo ng mga kwek-kwek, fishball, no mga idol. May suggestion ba kayo dyan? Anong pwedeng magawa sa Pinas? Kaya minsan napapaisip ko, parang nagsasayang lang tayo ng oras dito mga lods. So lumalaki mga anak mo, hindi mo makita. Pag uwi mo, ang bilis ng panahon, ang lalaki na nila, no? Uh, parang uh, para tayong naupos na kandila dito sa abroad mga lods. <laughs> Pagka, pagka naman naisip mo, pag uwi mo sa Pilipinas na naman, tambay, wala na namang trabaho, mga politiko lang ang yumayaman sa ano ngayon, sa Pilipinas. Eh kung tumakbo na rin kaya tayong mayor mga idol, ano masasabi ninyo? Mag, magmayor na lang yata tayo or uh, kagawad mga idol sa barangay, no? Mukhang marami yatang project ngayon mga idol, no? Kahit sa barangay, yumayaman yung mga kagawad dyan eh. Kaya minsan napaisip ko parang napakalaking panahon na yata ang uh, nasayang natin dito, no? Pero yun nga, no choice nga rin ang pag-abroad mga idol.